Ngayong araw mga kalibot ay naimbitahan tayo ng Pop-Up Campers P H dahil may espesyal daw silang ireregalo sa atin. At ang nakakatuwa pa, gusto raw nilang pagandahin pa ang Bahay Jeep, ang ating bahay na umaandar. Kung di nyo pa kilala, sila po ang gumagawa ng mga solid at matitibay na camper setups tulad nitong mga to. At gawa mismo ng mga Pilipino para sa mga mahilig bumiyahe. Ang ganda kasi ng konsepto nila, pwede mong gawing bahay o parang five-star hotel ang likod ng pickup mo. May kwarto, aircon, kusina, C R, sala, at lahat yan pwede kang tumulong sa pagkaplano kung anong design ang gusto mo. At ang pinakaastig pa, kung di mo gagamitin, pwede mo lang tanggalin yung camper para magamit mo pa rin at napakagaling ng pagkakagawa.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
So ngayong gabi guys, pupunta kami ng Marikina. And bukas kasi mga kalibot, meron kaming pupuntahan doon. Doon nakatira malapit yung kapatid nila Alpha. Sama namin si Yana, si Rhea, kapatid ni Alpha guys. Meron tayong bagong kasama si Didi.
Bago ulit guys.
And yung kanyang tropa si Si Jumong.
Jumong.
Sa drop off namin sila sa Marikina, doon kami matutulog. Bukas ng umaga guys, meron kaming lalakarin malapit lang doon. Ano lang, uh, mga three kilometers lang yung layo, kaya minaximize na namin na para magkaroon sila ng bonding at magkita-kita.
We can do better. We could be chasing dreams. We know what's right and we know how it feels. Yeah, we can do better. We can make a change for real. Yeah, we can do a lot better. We can be facing fears. We know what's up and
We know how to get there. Yeah, we can be stars. We can be the best. Just put us to the test and we'll show the world. There's another way. If we just try a little every day, we can make it better.
Eh, tuloy-tuloy ang ating biyahe kaya kailangan muna natin magpagas.
Pabalik na kami sa parking ng jeep sa Langkaan, dito sa Langkaan. Iiwan namin si Dean at saka si Jumong, yung friend niya, sa minibus natin kasi marami tayong gamit doon. Si Kuya Roger yung bantay ngayon, kaya naiwan ng bahay jeep, uh, minibus natin. Pero babalikan natin si Kuya Roger kasi yung lakad natin bukas, kukuha tayo ng mga idea kung ano yung mga pwede natin gawin sa ating minibus and then sa ating bahay jeep. And kailangan makita ni Kuya Roger yun kasi siya yung madalas na gumagawa sa jeep and sa bus. So, ito na si Kuya Roger. And ito yung bus. Grabe, Daddy. Ang tangkad na ng bus.
Kasi ang laki ng gulong natin eh.
Kasi tingnan niyo yung gulong. Ang laki na.
Parehas ng gulong ng jeep yan.
Kalahati na si ate, oh.
Tumangkad siya. Grabe, hindi mo na maabot yung... Abot mo, Daddy? Abot mo yan. Sige nga daw.
Tat- Tataasan pa yan.
Huh? Sige daw.
Tataasan pa yan ng one foot. Mas magiging mataas to guys kaysa sa bahay jeep kasi tataasan yung bubong nito ng one foot tapos yung top load pa natin.
Ayan. Wow, nice. Grabe yun, oh. Okay, let's go. Let's go.
Tara.
Maiwan si Dean. So, sila maiwan dito.
Cowboy mo ta.
And ito yung tent natin. Okay na yan.
Merienda.
Ayun, no? Sobra pa to. Thank you po.
Bye. So, si Ian, guys, tsaka si Dean is magkapatid na buo. Same sila ng mother and father. Kulay ni mama, kulay ng papa niya. Ito lang yung aalis, si Daddy, si Kuya Bal, and si Adrian Paul. Si Lito, nag-iisang aso ng Bahay Jeep ngayon. And si Kuya Roger. Nakay, si Ate Eds, guys. At yung tatlo nating mga fur babies nandun sa pinakabahay sa Acacia. And then, <laughs> tutulog-tulugan. Hoy, ba't kayo nagtutulog-tulugan? Sa mailaw. And then, dito si <laughs> Yana and then si Rhea. Si Yana and si Rhea, mga kalibot, buong kapatid ni Didin at saka ni Ian. Sila is kapatid ko sa side ng nanay ko. And then yung anak ko pala, sorry, tulog na agad.
With you there is trouble.
Ngayong araw mga kalibot ay pumunta nga kami ng Marikina para bisitahin ang mga kamag-anak namin.
Nakiparking kami dito sa malapit sa Angel's Pizza. And ito yung C N B Mall.
And nasa tapat tayo ng Outway Fitness and Angel's Pizza. Pero hanggang six A M lang kami dito. Magpapaalam kami sa barangay. May open parking po doon. Pero ang masasakop kasi namin tatlo, kaya mag-i-inform kami. Hindi naman natin pag-aari. So kailangan mag-inform tayo o magpaalam tayo ng maayos.
So guys, maghanap kami ng parking para may bigyan tulog natin mamaya kasi doon sa una hanggang six lang. So dito daw guys, pwede naman dito hanggang umaga. Kaya pupunta tayong barangay para magpaalam.
So kasama natin si Papa Giro. Papa Giro. And si Alona Jen. So ito yung barangay hall nila, oh. Marikina Heights Barangay Hall. First time kong makakapasok sa barangay hall nila. Yan na nga guys, nakapagpaalam na kami, nahiya lang kami mag-video. Doon na kami magpa-park. Huwag lang daw kami magpaabot ng tanghali bukas.
Hmm.
Pero maaga naman kami nga alis. Meron kaming lakad eh. So ginawa kasi namin mga kalibot, maaga kasi yung lakad namin dito. Mga ten A M around the area. So para di kami matraffic and hindi kami malate is dito na kami nagpalipas ng gabi.
So balik kay Bal, dito hanggang six lang tayo. Tapos pagdating daw ng six, kailangan natin umalis. Pero marami nang nakaparking dito. Pero dito nagpunta kami barangay, pwede daw dyan hanggang bago magtanghali or hanggang may sumita sa atin. So, yun na lang tayo para hindi tayo maabala.
Ililipat natin yung ating jeep. From there, lipat kami.
Patras. Mahaba yung likod eh. Oo nga po.
Oo, daddy, mas mahaba yung likod. Atras na lang. Para pwedeng ilagpas.
Colors of white and gray behind an empty space. Can always tell what you're thinking.
So, nilagpas na lang namin siya sa parking mga kalibot. Dahil mahaba naman yung likod. Ayan, okay na. Ang huling pasok nyo dito, Pasko ng twenty twenty-two. Di ba?
You take me to the moon.
Hello, ako si Clyde Laumo. Kung hindi nyo alam, nakatira ako sa Marikina. At cousin ko yan.
Hi, Amari!
Para mas maganda.
Hi, Amari! Ay, pero usog pero uya.
Kuya ako nito.
Andito yung aking mga pamangkin. Ang aking pamangkin na maganda.
Hala, ba't wala pong yakap para sa amin?
<laughs> Gusto sumama kay Tito Ian.
Hello, ayaw, ayaw sa'yo. Ayaw niya sa'yo, te.
Mami, hala, ba't po walang yakap para sa amin, Mami?
Tito Ian. Ay, walang yakap para kay Cloudy. <laughs> Mami, ang ganda-ganda naman ni Amari.
Mukha naman.
Kaya mo, te.
Mm.
Ano yun?
Mm, ganda-ganda ng bebe na to.
Share mo na mag-kiss sa kanya.
Beautiful eye. Ay!
Ang galing!
<laughs> So guys, this is my pamangkin.
Isa to guys sa advantage ng pagkakaroon ng bahay na umaandar. Kaya't saan kayo magpunta ay pwede kaming matulog at hindi na namin kailangan magrenta ng hotel o accommodations.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend, discover true love in the end.
Good morning, anak. So mga kalibot, good morning, anak.
Ang lamig! Hello.
Si Jace and si Cloudy. Good morning.
Hello po. Good morning po.
So mga kalibot, um, si Jace is natulog kay Cloudy. Si Cloudy is ang aking pamangkin.
Hello po.
Paglulutuin ko si Cloudy. Si Cloudy kasi, gustong-gusto niya ang bahay jeep. We're going to let him cook Hungarian sausage. Natapos na ako magwalis. Itong sahig natin. Ayan. Medyo may dumi-dumi siya, as you can see.
Bawal po mag-take ng
Punasan na lang natin dahil Cloudy. Buksan mo po yung range hood dito po sa tree. Lagyan mo ng water, then you let it simmer. Pwede ka na po pala mag-cooking show dito eh.
Sabi ni Mama, dumadaan daw ako dito. Ginaganon ako.
Maganda kasi headset ko yun.
Kuya Cloudy, nagluto siya na. Ano niluto mo, kuya?
Hungarian po.
Wow, Hungarian. And,
Niluto ko po habang masarap po yung amoy.
wow. And andito po sila, sila Mami and si Jason.
Hi guys!
Ang ginagawa niyo, te?
Nagka-diamond painting.
Oh, grabe naman yung Kuya Cloud. Ang sarap naman yan.
Nakaprepare na po ang ating agahan, tayo po ay kakain na.
Si Cloud pala mga kalibot, eh, umuwi na sa kanila dahil may pasok nga. And si Come!
Daddy!
Come! Si Amari.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know what it To grow old. Yeah, now I
Guys, meron tayo dito hazelnut chocolate. Ito yung ating mga ano, ating mga tester.
Tester. Taster, tester.
Taster, tester. Gusto niyo po mas matamis?
Ano?
Sarap.
Mas matamis?
Wow, sarap.
Tamisan ko, sakto na. Okay, that will be our non-coffee menu. <laughs> Charot.
Patikim nga rin ako.
Sige, gawan kita. Can you taste? Give me your review.
ten billion out of
ten. Ah, <laughs> ang galing, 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 galing. Very good. Si Rhea, Rihanna pala, sorry. Sorry nate. Dami niyo kasing kapatid ko eh. Nahirapan na akong tandaan. <laughs> Tikman mo, matamis, sobrang tamis. Ano, sakto lang. Dagdagan ko pa yung sweetness. Wow, ayaw nilang magsalita ng katotohanan kasi dahil natatakot sila sa akin. <laughs> Totoo, ayaw niya magsabi ng totoo. Sabi, oh, mauubos na agad. Ang bilis oh. Sige na, naniniwala na ako masarap. Daddy, tinan mo daddy oh, maubos na.
No.
Sir, sa ano po? Thank you po.
Salamat po, thank you.
Ingat po, ingat.
Bigay sila ng, ano yan?
Ay, thank you na yan.
Nagbigay sila ng
Parang amoy pandesal eh.
pandesal, mga kalibot.
Pandesal, agahan.
Sakto maulan.
Guys, itikman natin ang pandesal ng Marikina. Guys, oh.
Oh, ah, ah. Ang init guys.
May konting cheese, no?
Ay! Ang init! Nabitawan ko, guys.
<laughs>
Ang O A naman. Pauwi.
So, ngayon mga kalibot, maulan yung panahon natin. Pero tuloy pa rin guys sa lakad natin. Kasi meron tayong pupuntahan uh, tungkol sa battery ng ating solar panel para sa bus. Kebal, patras! Di pa, unti pa. Okay.
Doon ka nakita.
Tara, tara. So, bali guys, si Ian, uh, naiwan muna doon kila A J, kapatid ni Alpha, kasi meron daw siyang kaibigan na imimit. Tapos yung mga bata kasama natin. Tara guys, let's go!
Paalis na dapat kami. Naalala ko yung isa kong pamangkin, pa-out na siya. Malulungkot yon kasi yung kapatid niya kasama namin yung isa. Tapos hindi siya kasama, kaya bumabalik kami ngayon.
Bayan Bayanan Avenue toward Southwest Narra.
Malaking bagay sa kanila yung presence at maging ano, ano lagi silang included. Si Rihanna, si Wewe, ang aking pamangkin, si Rhea, and then si Jace tulog.
Oh, isa daw, isa daw.
Oo, oo, oo. <laughs> Muntik pa nga malaglag.
Madulas.
<laughs>
Saan pa yung school niya?
Saan ang school niyo, nak?
Ano po, Kapitan Moy.
Ah, Kapitan Moy. Sorry, Daddy.
Ano school niya? Kapitan?
Kapitan tas Moy. Come here, nak.
Yung parang sa park po.
Pero makikita ba tayo dito ni Kuya Cloud?
Sa, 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 saan kayo dumadaan pag umuwi?
Ano po, dire-diretso lang po kami. Pero pag sa kotse po, o kaya tricycle, dyan po kami dumadaan.
Puntahan niyo na lang kaya, anak, sa school. Mag-antay kami somewhere, anak.
Ah, pwede.
Okay.
Magpayong, anak, ha?
Pagka diretso mo po dyan, makikita mo na po yung Kapitan Moy.
Oo, oh, galing ni Wewik mag ano ah.
Pwede ka nang magsama sa Bahay Jeep mo, ah. Kinikilig, oh.
Yan na.
<laughs>
Guys, sundin namin si Cloud. Dito kami guys sa ano, ah, Kapitan, Kapitan Moy Elementary School.
Shout out!
Marikina.
Shout out sa Barreto Community Chapter.
Mamaya pa pumunta.
Ah, ito pa?
Pwede ka pupunta dito. Dito lang po, para bumapo po sa teacher. Dito po.
Ayo, baka bawal mag-video.
Pwede po yun.
Papagalitan ka ng teacher mo.
Ma'am, nandito po si Tito Antet. Fan ka po niya kasi.
Ah, nanonood siya. Good morning po, ma'am.
Hello po. Parang na ano natin sa lesson, no?
Opo.
Sabi ko, example natin bahay jeep. Sabi ko, sabi niya, oo.
Ah, talaga po?
Ma'am, tito ko yun eh. Sabi niya, napapanood niyo po.
Ah, <laughs> oh.
Oo, sabi ko, napapanood namin siya. Sabi, nandito po kayo sa Luzon?
Oh. Ah, kakauwi lang po namin. Binisita namin sila.
Ang dala niyo po yung ano?
Nasa labas po.
Ah,
Sundin po sana namin siya eh, kasi akala namin twelve ang uwian niya. Ah, sige po. Sige po, salamat po. Thank you po. Thank you po.
sige po.
Lab, alas dos pa out niya.
Alas dos pa?
Oo.
Dito nga kami dumiretso sa kanilang showroom na located sa J P Rizal Street, Marikina City.
Thank you, sir. Thank you. So guys, dito tayo guys sa ano, Pop-Up Campers.
Dito namin nakilala Sir Neo at Sir Jen na may-ari ng Pop-Up Campers P H. Nakakakaba pala kapag nakita mo na sa personal yung mga taong napapanood mo lang dati sa social media.
Hi, sir. <laughs> Basa kami.
Mataas pala, ano?
Oo, mataas. <laughs> Hi, sir. Napanood ko lang kayo sa TikTok ah. <laughs>
Tinreat nga agad nila kami dito sa dose singko ng kape at mga masarap na pagkain tulad ng pizza, tinapay at mga pasta.
And uh, ngayon guys, punta tayo sa pinaka bago nilang gawaan. Doon natin makikita guys yung mga malulupit nila mga campers.
We all live on time we borrow, time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark fly in the wind.
We all look up to our fathers, all our lives if all is right. And we all need a mothers when the day is dark as night.
Ano yan?
Guys, grabe na, sa Montalban na kami. <laughs> Akala ko ba thirty minutes lang? thirty minutes lang talaga mula Marikina hanggang dito. Pag walang traffic. Alam nyo, pag mobiyaya ko dito ng daytime, wala pa akong maalala na hindi traffic sa daanan na to. Siguro, hindi na dito traffic madaling araw.
Someone pulls an easy trigger, puts another to the
Iba lang? Sabit ka? Sige lang. <laughs> So guys, dito tayo sa ano nila, sa bago nilang pagawaan. Grabe guys, dami oh. Wow, laki. Ang laki guys. Bumiyahe kami papunta sa mismong pagawaan nila ng mga pop-up campers. Napakarami na raw kasi nagpapagawa sa kanila ngayon kaya nagtayo sila ng bagong production area. At dito nga mga kalibot ay isponsoran daw nila kami ng baterya o power system para sa bahay jeep. Anong lugar to sir? Anong, anong lugar na ito? Anong barangay ito?
San Rafael.
San Rafael. Anong nakasakop?
Si Reyes.
G. Reyes.
Si.
Ah, si Reyes. San Rafael C. Reyes. Lahat po. Guys, oh, ang dami guys oh. Wow. Ang lawak oh. Kaso di pa rin yata kasya yung jeep natin. So guys, uh, kasama natin guys yung isa sa mga kilala ngayon na nagbibuild talaga ng mga campers dito sa Pilipinas. Uh, Sir Nino, saka si Sir Jen.
Ay.
So mga kalibot na kami kasi sobrang gaganda ng mga nakikita namin ditong campers. Kumbaga, masarap na i-look forward na in the future magkaroon din tayo ng ganito kagandang mga setup. And today mga kalibot, uh, setup tayo ng battery mula sa kanila. Ito yung lithium batteries natin na madadagdag sa kuryente natin para lalo tayong hindi maubusan ng kuryente habang naglilibot tayo sa Pilipinas. Kaya guys, thank you so much kila Sir Nino sa kay Sir Chen.
Kasi nakita namin, mapapanood namin lagi yung vlog ni Bahay Jeep. So nakita namin na talagang pinaka one of the na kailangan talaga ng Bahay Jeep is source ng power.
Yun naman talaga partner kahit sa camper natin, yun ang importante.
Oo.
Kahit yung mga client natin, ina-upgrade talaga battery agad.
Oo. Eh, sa pop-up camper kasi, yan ang number one na in-improve talaga namin. Yung battery natin is gawang Pinoy din.
Power, power station. Mm.
Sila na ang mag-set up at sila na rin ang mag-aayos nito. Meron na yung B M S na pwede makontrol sa cellphone, merong inverter para makapagsaksak ng mga gadgets at appliances, at ang kinaganda, pwede siyang mag-charge kapag umaandar ang bahay jeep at pwede rin namang i-charge sa mga saksakan ng bahay. At para magkaroon kayo ng idea, ang presyo ng two thousand forty-eight watt hour na power stations ngayon sa market ay umaabot ng halos one hundred pesos. At ang in-sponsor nila sa amin ngayon ay mahigit eight thousand watt hours naman. Ibig sabihin, times four ng capacity ang ibinigay nila sa amin. So mga kalibot, yung nakita nyo ngayon guys na setup, ito guys ay isa sa mga sikat na artista mula noon hanggang ngayon sa Pilipinas, kay Sir Albert Martinez. And pinayagan nila tayo guys na mag-tour tayo ng konti. Sarap ng may meron ganito, no? Accessible sa labas.
Hmm. Madugo.
Wow.
Usually sir, anong nilalagay dyan?
Oh, gamit, gamit. Depende sa customer. May customer kayo para seven eleven yun.
Feeling parang pati yun meron pa.
Ah, oo nga no.
Ayun oh, nice oh. Pati yung floor nila may storage.
Then, sir, madumi lang ah.
Okay lang mo.
Then left and right, may mga cabinet dito.
Oo, oh, ang galing.
Hands up for
Ang galing naman, nakakaingit naman yung ganitong setup.
Akit niya sa loob.
Oh, nice!
Wow, ang ganda.
Yan sir, lahat yan, ah, ma'am, bintana. Naka three sixty view tayo.
Wow.
Parang kang nasa hotel ano.
Hmm. Ito may mga gamit yung ilalim niya eh, kaya medyo sa mga gamit sa ilalim eh.
Mm-mm, bulky.
Ah, okay.
Kaya nakaganan yung mga foam niya.
Wow, nice guys, oh.
Ay, charge ang battery.
Yan ah, mahina na, twelve point four na.
Ang ganda.
Kaya din twenty-four ko lang.
Wow.
Ito, ganito po lahat yan, may screen. Kahit na i-open mo.
So pati, pati po ang ano, ang upholstery, meron na rin po kayo.
Apo, meron po talaga.
So guys, tara guys, uh, tour tayo guys sa isang uh, napakagandang setup gawa guys ng Pop-Up Campers P H. Basta guys, oh. May pala, pagtatae ka, tapos may jack.
May shovel. Tapos merong jack.
Tara, pasok tayo.
Tapos, sunod nga nila pinalitan ng bago ang sticker ng Bahay Jeep sa harap para maging bago. At nang nakita nga nila na sira na ang apat naming bintana, ay nag-offer din sila na palitan na rin ito. Kaya naman, sobrang maraming maraming salamat po kina Sir Neo, Sir Jen, at sa lahat ng bumubuo ng Pop-Up Campers P H.
Eh, dito yan guys sa Pop-Up Campers P H. Sa mga kalibot, kung meron kayong mga papacustomize sa mga sakyan nyo, sa mga pick-up o kaya sa mga Tamaraw guys, dito lang yan sa Pop-Up Campers P H. Siyempre guys, kabit natin yung sticker ng Pop-Up Campers P H. Ayan guys. Sir, maraming salamat po. Thank you.
Ingat sa lahat ng biyahe, sir, ha?
Thank you, thank you, thank you.
Ingat, see you sa Camping with the Chef.
Oh, salamat po. <laughs> Oh.
Ayun, maganda yun.
Sir, maraming salamat po.
Ingat po sa biyahe, sir.
Salamat.
Lagi po mag-iingat sa biyahe, madam.
Madam.
Sir, salamat.
Sir, bye-bye, thank you.
Guys, thank you, thank you.
Salamat po, thank you. Salamat. Sir, salamat po, thank you.
Sir, thank you po. Ingat kayo sa biyahe.
Thank you.
Who's hoping love will never die.
Time check natin, eleven eighteen na ng gabi.
Life
Nandito na kami sa malapit sa bahay ng kapatid ko. Bye-bye!
Sometimes you just can't keep love alive. But I've tried and I've tried, but I just can't drink you off my mind. Since you left me, things have been so heavy. I just cry, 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 cry.